Aga Muhlach, pinayuhan ang kanyang kambal na maging mabait sa kanilang pagpasok sa showbiz. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Aga Muhlach na hindi siya nagsasawa sa pagbibigay ng pangaral sa kanyang kambal na sina Atasha at Andres Muhlach. Ngayon pinasok na ng mga ito ang mundo ng showbiz. Ayon sa aktor, lagi niyang sinasabi sa kanyang kambal na ang showbiz career ay isang trabaho at kung ano ang nakikita umano sa kanya ngayon, iyon daw ang end result ng kanyang hard work, kaya't kailangan umanong dumaan ang mga ito sa hard work. Sinasabi niya raw sa kanyang kambal na kung nakikita ng mga ito ang glamour at good life, iyon ay dahil umano sa hard work at tears at kailangan umanong daanan ng mga ito ang kanyang mga nabanggit. Pero ang madalas daw niyang sabihin kina Atasha at Andres ay, "Just always be kindest person you can be," at iyon daw ang lagi niyang reminder sa dalawa. Sinasabi niya raw ang mga ito na huwag maging mayabang at maging totoong tao sa mga kausap at maging tapat sa trabaho dahil hanap buhay ang pinasok ng mga ito. Ayon pa rin kay Aga, alam ng kanyang kambal na kailangan ng mga ito na maging maayos sa kausap at maging mabait lagi. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.